Yan. Matingin po muna ng gulong. Mabiyahe po tayo mga FarmVin. Highway na po tayo. Yan oh. Sa Tagkawayan po ito. Ayos na po itay. Ay, si itay po ang kasama natin.
Ayos man.
Ayos po. Chine-check po ang gulong ay. Kung malambot o matigas. Ayos pa po.
Ayos.
Tubo po ang pinagpupukpok. Yang unahan po. Ayos pa. Ayos po. Matigas. Kuya. <laughs> Driver.
Ah, ay, isa.
Naka-video eh.
<laughs> Katok ng gulong.
Mabiyahe muna. Papagbilaw.
Ilaw. Hindi ka mga mangalay ka dalo diyan.
Ha?
Malalo ka mangalay.
Hindi, hindi na.
Nini.
Mamaya po. Alas dos na kuya, ano? Mahigit.
Sus na ba? Five kilos.
Mga limang oras kuya, ano?
Oo.
Dahan-dahan lang po ay.
Oo. Limang oras. Tabugon.
Tabuko na po.
Bago tayo makarating ng Tabugon ay isang oras ay.
Maganda po ang daan ay.
Ganda. Intersection na papuntang ano yan. Dait.
Oo.
Lucena, Manila.
Wala kuya. Madalang na biyahe ano.
Ada lang.
Kakaunti ang nasa sulubong.
Mamayang gabi, sigurado. Pag gabi madami na biyahe ay. Ay, danas namin ito nung nakaraan, biyahe namin. Kaya pala walang kasalubong.
Madami. Ano yun? Traffic.
Ay, traffic.
Ayun nga lang.
Ah, ito na yan. Kami sa dami, yung pala yung traffic doon.
Sa unahan.
Oo. Nasa isang oras naman kami dyan, bago dumating ng Calauag. Ah, may isang oras pala.
Ah, ano lubog na ito?
Malalim na, no?
Bugna uli eh. Naalis na uli yung espalto.
Malalim na.
Yan mahirap pang kargado eh.
Oo.
Yan, dito na po tayo sa Gumaca. Tabing dagat, ma-check po ng gulong si tay. Matigas po. So ito, napadali po, gutter. Ayos naman po ang gulong. Gumaca, Quezon. Ang ganda, kuya. <laughs> Ang ganda. <laughs> Pahipahinga po muna. <coughs> Ha?
Nakakapag na pahinga pa ng gulong. Nakakanainit.
Hindi. Ayos man.
Ganda dito, ano?
Ang ganda po ng view, ano?
Wah.
May isda, kuya.
Oo na.
Baka mahulog ang cellphone.
Nakakalula lang, ano?
Kuya.
Apaganda.
<laughs> Baka mahulog ang cellphone.
<laughs> Iyak.
Ang lalim. Ayan po.
Parang mausok, ano?
Abo-abo, kuya.
Abo?
Abo-abo. Malawak din pala yung tatlong bayan, ano?
Ha?
Tatlong bayan.
Ha?
Malawak din na.
Oo.
Yan, oh. Mahaba. Perez, ano?
Sige.
Quezon, ano ba isa? Quezon, Quezon.
Yung dito.
Tapos yung isa. May isa pa.
Wala lang.
Alabat, kuya.
Kailan kuya, ano ah?
Alabat.
Kuya Ricky?
Al Alabat, Quezon po.
Salamat.
Tatlong bayan po yan, oh. Mahaba din pala, oh. Yan. Perez, Quezon, Alabat. Quezon, Quezon po. Yan. Yung bundok na yun po, oh.
Ah, nalagay biwas.
Namimiwas oh. May isda pala ngayon kuya.
Oo. Ba, yung sa akin, ganda na, na ano pala ang araw ah. Ah, ito nga akin nga, hindi ako matuto ng biwas na yan. Nasabit yung aking ano eh. Sinubukan namin ni Boy nung isang umaga eh.
Yung ano, kawil.
Yung maliliit, ang liit mo pala ng biwas.
Yan, magandang gabi po mga FarmVin. seven forty po ng gabi. Dito na po tayo sa Pagbilao, Quezon po. Yan po yung highway. Kuya, saka mamaparking. At yan na, yan po yung truck ni Tay. Yan. At tayo po tinawagan ni Utol Anthony po na susunduin po tayo sa may ano, simbahan po ng Pagbilao, mga FarmVin. Pangilan po, si Tay po?
Trese.
Pan trese. Ah, di maaga pa pala bukas si Tay, ano? Maaga pala. Itay, ako po ipatayabas na. Saan po ipaparking yan?
Dito na siguro.
Yung pang labintatlo po sila, itay. Anong oras po itay? Yung mga hanggang tanghali lang.
Nakakot naman hali yan.
Alas, alas dose po ako babalik na ulit dito. Sige po. Pwede na dito.
Ang tatay!
Atras po, itay. Yan si kuya, oh. Kuya, eh, salamat, narito na po. Nakarating din.
Dito tayo, oo.
Oo.
Ano nga dito?
Kaya atras na kuya.
Pag pumasok yung truck, ay pag pumasok ng wheeler. Tayo?
Dito na po. Paparking lang. Pang labintatlo kuya. Pang labintatlo.
Ay, ayos siya.
Maaga pa bukas ano?
Doon pala sana, oh.
Ha? Dito sa tabi, dito. Ah, may ano kuya, may jeep. May jeep.
Hindi na pumatras sa
Oo. Ayun, tricycle.
Diba?
Dito na lang.
Ito, paparada ko dito sa
Oo.
Ilaw.
Oh, may ilaw dito, maganda. Paparada na lang po dito. Paparking. Ah, oh, salamat, oo.
Oo, oh, ingat. Chat ka na lang pagka pumunta na.
Oo. Bukas na patanghali. Bukas na patanghali.
Oo.
Itay, paparin na po. Okay. Maabang lang po tayo ng bus. Susunduin po tayo sa simbahan po ng ano, Pagbilao po. Kausap po natin si Utol Anthony. Maantay lang po tayo ng bus. Galing Bicol.
Nag-tricycle na lang po tayo. Wala akong basta dumadaan. Ay. Dito na po tayo sa may simbahan. Kuya, oh.
Sa bangon!
Ara po kuya. Ay kuya, sa inyo na po ang sukli kuya.
Ah, nasa lang iyong,
Sa inyo na po, pangmirenda mo na. Pangmirenda mo na.
nasa lang iyong kapatid.
Ay, nandun po sa ano.
Sabihin mo narito ka, tumapat ng Jollibee.
Opo. Opo po.
Ay, hala, salamat, salamat.
Salamat po. Ingat kuya ha.
Hala, hala, hala.
Yan, ingat po. Yan, si kuya.
Ikaw pa eh, vlogger.
Iba-vlog din po na konti.
Hamili, anong, uh, hamili, hamili.
FarmVin po.
Farm?
FarmVin. Kapatid po ni Utol Anthony.
Anthony Hamili, Hamilia.
Oh, yun po inaantay ko. Si Utol.
Ala, sana.
Andito. Naghihintay kami.
Oh, ay mag-aantayan.
Opo.
Ayan na. Ay, ibig sabihin, ay nakisakay ka lang doon sa
Salamat kuya. Kay itay po bumiyahe ng yung aking biyanan.
taga Tagkawayan. Ah.
Opo. Ay nakasakay.
Kapatid ng vlogger na Tayabasin.
Ah. <laughs> uh, ay, oo, kuya.
Ano sawa ko ang pangalan?
Ate.
Hindi si Kaisan.
Kapatid po. Ako po ay yung kapatid nasa Tagkawayan po. Yung FarmVin.
Ah.
Salamat po kuya. Ingat po lagi. Oo. Yan.
Bye. Dito na lang ni Kuya Manny.
Ay, bye-bye po. Salamat po. Oo.
Kakasisi Ay.
Otoy, kuya. Oo. Sige, salamat po.
Salamat, Kuya.
Oo, sige. Yan. Maghintay-hintay lang po tayo. Wala pa po si Utol. Dito daw po ang tagpuan namin, nasa simbahan po. Ito po yung simbahan ng Pagbilao. Yan si Utol, Utol. Salamat. Sinundo tayo ni Utol. Magandang gabi, Utol.
Ha?
Magandang gabi.
Magandang gabi. Narating ko lang, Kuya.
Utol, Isay. Oo.
Uy.
Bless Utoy. Yan.
Pati bless mo na. Anong oras kayo umalis doon?
Tara.
Anong oras kayo umalis?
Alas dos, Utol. Alas dos.
Oh.
Bagal-bagal na kami. Gawa ng ano, natunog. Tara, Utol. Dito na ako. Ano, Utol? Kumusta na?
Ayos lang. Diyan ka utol dito na.
Hindi, dito na ako.
Ay, pupunta din eh.
Mm.
Ayos lang.
Ayan, tara. Gabi na. Sige, Utol. Saan tayo?
Kumain ka na ba, kuya?
Oo, kumain na. Yan, pauwi na po.
Simbahan ng Pagbilao, kuya.
Oo, ito nga. Oh. May kalahating oras din ano, Utol.
Ha?
May kalahating oras ang biyahe.
Hanggang Tayabas.
Oo.
Baka meron.
Meron na, no? Pagbilao Quezon.
Mga papuntang Bicol na yan. Kasama natin.
Oo. Yan, magandang gabi po mga FarmVin. Tayo po nakahiga na. ten forty po ng gabi mga FarmVin. At tayo po katapos lang po makipagkwentuhan kay Utol Anthony. Tapos inayos po namin yung GoPro po. Kasama si Nene, Sara. Utol Anthony, matulog na.
Oh.
Yan, oo.
Tulog ka ba?
<laughs> Yan.
Ay, magkukumot ka ba? Kumot. Meron no?
Ayos na, oo. Yan, bukas na lang po ulit tayo. Ay, gabi na po. Bukas na po ang ahon sa bukid po. Good night po mga FarmVin. Utoy, Utol.
Sige, tol. Sige, good night.
Bye-bye, oo. Yan. Bye-bye, bukas na lang po.
Bukas na lang, maaga tayo.
Bye-bye. Maaga po.